Maayong hapon, mga kapobre. Time diay nato ron sa pagpanigway og kanding, mga kapobre. Dayon ato siyang ipasilong kay dako na kayong ulan, mga kapobre. Bag-o diay ni siyang nanganak, mga kapobre, oh. Na iyang anak, mga kapobre, oh. Duha ni sila ang nanganak karon, mga kapobre. Tagduha ra man pud ay anak ani, mga kapobre, no. Ari kuno ta sa kanding, mga kapobre, kay di ta magpalit og feeds. Itugway ra ni siya, mga kapobre. Di pareha sa baboy nga mil-mil gyud ang pasaw, mga kapobre, no. Dayon inig kadagko, paliton lang dayon og 140 ang kilo, mga kapobre. Di man gud siya kabawi, mga kapobre, oy. Hantod karon, mga kapobre, nagpabilin man jud akong utang sa baboy, mga kapobre, kay mahal kay ang feeds niya inig baligya. Brato kay, mga kapobre, oy. Munang magpalahi sa taron, mga kapobre, no. Hanggang dito lang muna ako, mga kapobre. Maayong hapon sa tanan.